Mukhang mas tumitindi nga ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan, lalo na't may mga ulat tungkol sa paghahanda ng China, kabilang ang posibleng aksyong militar. Ang Japan at iba pang mga bansa ay maingat na sumusubaybay sa sitwasyon dahil sa pag-aalala sa seguridad sa rehiyon. May mga spekulasyon tungkol sa kakayahan ng China sa nuklear at ang kanilang layunin sa Taiwan, kaya't dumarami ang militarisasyon at pagbuo ng mga alyansa sa mga kalapit bansa, kabilang ang hakbang ng Japan na palakasin ang kanilang depensa. Yan ang ating aalamin, kaibigan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sinasabi nga ng Japan na naghahanda na di umano ang China para sa plano nitong pag-atake at pagsakop sa Taiwan. Kung mayroon nga daw isang bansa sa Asia na maituturing bilang isang bully, ay ito na nga ang China. Dahil halos lahat kasi ng mga karatig na bansa nito ay tila ba naging kaalitan na nito. Simple lamang ang strategy ng Beijing. Aangkinin ang mga teritoryong binabase lamang nila sa kanilang one-sided history at pagpapakita ng kanilang military aggression para naman ma-intimidate ang kanilang kaalitang bansa. Ganito na nga ang nangyayari sa kasalukuyan, kaibigan. Isa nga sa mga nakakaranas ng pinakabagong pangbubuli ng China ay ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Isa sa mga rason kung bakit nagagawa ito ng China ay dahil isa itong economic and military giant sa buong mundo. Gamit ang kanilang mga barko at mga patrol boats, hinaharas nila ang ibang mga bansa upang gawin ang kanilang pag-angkin sa iba't ibang mga teritoryo. Ang Taiwan ay isa sa mga nakakaranas ngayon ng threat ng Chinese invasion, maging ang mga Western Navy na dumadaan lamang sa rehiyon ay tinatakot din nila. Kamakailan nga lamang ay nilabag ng Chinese aircraft ang South Korea Defense Zone, kaya naman agad na nagliparan ng mga fighter jets mula sa South Korea at Japan upang kumprontahin ito. Matapos nga ang ganitong gawain ng China, ay nagsimula ng Japan sa kanilang anti-China military drills dahil naalarma ang Japanese government sa aggressive behavior ng China kontra sa Taiwan nito lamang November. Ang isla ng Yonaguni ay nasa one hundred kilometers east of Taiwan, samantalang ang uninhabited Senkaku Island ay malapit lamang dito. Ang mga teritoryong ito ay disputed territory ng Japan at China. Nangangamba ang Tokyo na kung sakaling sakupin ng Beijing ang Taiwan, ay siguradong magiging interesado ang Beijing sa mga isla ng Senkaku at Yonaguni. There is a significant increase in military activity, particularly by China and Russia, in the East China Sea, South China Sea, and Western Pacific. When we consider these factors, we can recognize that the national security environment around Japan is becoming much harsher.
Itong dahilan kaya naman naghahanda ng Japan na ipagtanggol ang kanilang Western Islands sakaling maisipan ng China na angkinin na rin ang mga ito. Sa nakalipas na tatlong linggo ay nagsasagawa ng large-scale military drills ang Japan sa mga Western Islands nito na tinatawag nilang military exercises para itaboy ang mga magtatangkang angkinin ang kanilang teritoryo at ang kanilang main focus ng military exercises. Ito ay ang Chinese military giant. Nagsasagawa na rin ng mga assault training ang mga Japanese troops at nagdaragdag na rin sila ng mga strategic military vehicles na makakatulong sa kanila sa hinaharap. Maging ang mga sundalo ay naghahanda na rin ng mga strategic position sakaling maganap nga ang kanilang pinangangambahang Chinese invasion. Bukod dito, mayroon ding air support na nakaabang sakaling kakailanganin ng backup ng kanilang ground troops. Hindi lamang ang mga militar ang nakahanda sa posibilidad ng digmaan, kundi maging ang mga sibilyan na din ay nakikipag-ugnayan din sa army upang makatulong kung kinakailangan. Ayon sa Japan, kung sakaling sakupin ng China ang Taiwan at sumiklab ang digmaan, libo-libong mga Taiwanese ang lilikas sa kanilang bansa at siguradong tatakbo ito sa Japan. Ang pinakamalapit ngang isla na maaari nilang puntahan ay ang Yonaguni Island. Para sa Japan, ang China ay isang malaking banta, kaya naman pinaghahandaan na nila ito. Isa pa nga sa ginagawa nila ay ang bumuo ng alyansa para i-counter ang mga magiging galaw ng China na magiging threat sa kanila. Isa nga sa mga alyansa na ito ay ang Quad, alyansa ng India, Australia at Amerika. Pinapalakas na rin ng Japan ang kanilang relasyon sa South Korea sa tulong naman ng Amerika. Ang Trilateral Alliance na ito ay naglalayong palakasin ang kanilang maritime forces. Kamakailan nga lamang ay naging host ang Japan sa ASEAN Nations sa Tokyo. Ang pangunahing layunin nito ay ang palakasin ng kanilang cooperation at relasyon sa mga bansa sa South Asia katulad ng Vietnam, Philippines at Indonesia. Mga bansa na lagi na ring nakakaranas ng pambubuli ng China. Sa iba pang balita, tila isang digmaan na naman ang malapit ng maganap sa pagitan naman ng China at Taiwan. Naalarma ang marami sa panibagong hakbang na ginagawa ng China kung saan may spekulasyon na inireactivate nito ang isang secret nuclear test facility sa Lop Nur Salt Lake. Sa lugar na ito, unang nag-conduct ng inaugural atomic bomb test ang China noong October nineteen sixty-four. At matatagpuan ito sa remote northwestern province ng Xinjiang. Base sa analysis mula sa satellite image ng Maxar Technology, lumalabas na may posibilidad na mag-conduct ng nuclear test o simulation with chemical explosive ang China sa hinaharap. Lumalabas na mula twenty seventeen hanggang twenty twenty-three ay may malalaking upgrade at development sa facility na ito.
Agad namang itinanggi ng China ang report na ito mula sa New York Times at sinabing nagpapakalat lamang ang naturang publikasyon ng nuclear threat hysteria sa publiko. Gayunpaman, nangangamba pa rin ang Amerika at iba pang mga kaalyadong bansa ukol sa aggressive behavior ng China sa Taiwan at ang mga analysis na ito ay indikasyon ng invasion plans ng naturang bansa. Matatandaan na binantaan nga ni Xi Jinping na iokupa nito ang Taiwan kahit pa nga raw gumamit ito sa Taiwan ng pwersa dahil sa kiniklaim nito ang Taiwan na bahagi pa din ng China. Sinabi ni Xi Jinping na plano ng Beijing na i-reunify ang Taiwan sa mainland China, subalit hindi pa nila napapagdesisyonan kung kailan ito isasakatuparan. Sa mga nakalipas na araw ay mas lalo pang tumaas ang tensyon sa pagitan ng Taiwan at China dahil sa geopolitical conflict. Mas tumataas din ang mga military activities ng China malapit sa Taiwan, kabilang na ang sinasagawang excursion sa Air Defense Identification Zone ng Taiwan. Sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Taiwan at China, ang mga hakbang na ginagawa ng China at ang paghahanda ng Japan para sa anumang posibleng kaganapan, tila nagbibigay daan na mas malawakang pag-aalala sa seguridad ng rehiyon. Mga military drills, mga alyansa at ang mga ulat ng posibleng nuclear activities ng China ay nagpapakita ng patuloy na pagtaas ng banta. Kaya manatili tayong mapanuri kaibigan at maging handa sa mga pangyayari sa paligid ng ating rehiyon.